Hey mga kashodi, good morning po sa inyong lahat mga idol and welcome back dito sa ating channel. Ayan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga idol. Ayan, welcome back dito sa ating channel. Ayan, so una, nagpapasalamat ako sa ating Panginoon. Ayan guys, uh, patuloy na pagbibigay ng blessings po sa atin. At syempre, sa ating organizer na walang sawang nagtitiwala bilang isang tourguide po niyo dito sa bayan ng Dingalan. Maraming maraming salamat po, Madam Chai Lakas Hikers. Ayan. Yan ang organizer po natin for today's vlog guys. At syempre ang kanyang organizer na Joa Bells na Sir Jake. At syempre sa tour pilot po, ayan, maraming maraming salamat po sa pagpunta po dito sa bayan ng Dingalan. Walang sawang nagdadala ng guest po dito sa bayan ng Dingalan. At sa lahat po ng mga pilot, mga organizer, mga coordinator, maraming maraming salamat po sa inyo mga kashodi. At yan. At ayun nga mga kashodi, ang itinerary namin ngayon ay Lamao Cave and Rock Formation. Ayan nga guys, so pupunta kami ngayon sa Lamao Cave. Yun ang unahin namin, yun ang target namin guys. At sa mga hindi pa po nakakapunta ng Lamao Cave na pabalik-balik po, pumunta po sa bayan ng Dingalan. So inanyayahan ko po kayo dahil ito na po yung season na pagpunta sa bayan ng Dingalan para gusto nyong pumunta ng Lamao Cave ay makakapasok po kayo dahil ngayon po ay habagat season na po kasi nung mga nakaraang uh, taon ay nakaraang uh, buwan ano guys. So amihan pa kaya hindi nakakapasok yung iba. Ang nagtatanong yung iba, kuya bakit ganoon? Kami hindi kami nakakapasok. Sila ba't nakakapasok? Kasi po timing lang rin po kasi ngayon ay habagat season. Ito na po yung perfect month na kung gusto mong bumalik sa Dingalan, na gusto mong ma-experience po ng Lamao Cave at makapag-swimming sa loob. So ayan, bumalik na po kayo. At sa mga hindi pa po pumupunta dito sa Lamao Cave, tara po, let's go na po tayo rito. So ayun nga guys, malapit na kami sa Lamao Cave. So papasok po kami dyan at pipicturean po natin ating mga guests. At syempre, hindi po mawawala yung human drone. Ano po, yung human drone po natin sila dyan. So ayun guys, ayan po, nandiyan na tayo.
Already guys? Picture tayo.
Let's go, picture muna natin at human drone natin sila.
Sir, okay lang sir, dikit ka. Yan. Uh, tingin guys dito, ready? Ikaw magtap.
O, ikaw, di na.
Okay. Pag gumanito ako ha, ready? One, two. Kaway lang, sige lang, kaway lang, kaway lang guys. Kaway lang, kaway lang, kaway lang, kaway lang, kaway lang. Kaway lang, kaway lang. Sir, sir, sir. Yes. Okay, kaway lang, kaway lang po, kaway lang po. Pakita niyo lang kung sino kayo, pakita niyo lang kung sino kayo. Uh, one, two, three, ayan pa. Sir, ayan sir, oh. Gitna. Yeah! Oy, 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 oy. Kaway lang, kaway lang, kaway lang. Yes.
Sa inyo mga kashodi, after namin maglamaw Cave, ayan, pupunta na kami sa next destination namin. Ito po ay Rock Formation. So ayun nga mga idol, sa mga gustong pumunta po ng Rock Formation at gusto ma-experience maligo sa Death Pool, grabe. Ito talaga ang perfect man, talaga all in guys. So ayun, may Lamao Cave ka na, makakapunta ka pa ng Rock Formation. Ayan guys, so ayan, paliwanag ko lang po sa inyo mga idol. Once na nagduck kayo sa Rock Formation, ano po, dun sa Lamao Cave, pwede kayong magpaa. Dito, bawal po kayo magpaa mga idol. Alam nyo kung bakit bawal po? Una, maraming sea urchin.
Naku po, sino po?
Pangalawa, maraming talaba. Mabilis kayo masusugatan kasi guys, nasa dagat kayo, malambot ang balat.
Kulay green.
Tapos pag nahiwa kayo ng talaba, talagang hiwa talaga kaagad guys dahil malambot yung inyong uh, balat.
Malaki. Malaki.
Ano po? So yun nga mga idol, nakikita nyo naman po, napakaganda po dito sa Rock Formation dahil meron kaming tatlong death pool po dito. At bukod dun sa pag-swimming po ninyo, napakaganda po talaga ng ambience ng view po dito.
Ma'am. Ma'am, okay lang. Ma'am, okay ka lang.
Ayan guys, Pacific Ocean po, ano mga idol.
Gas-gas.
So ayun nga, papakita ko po sa inyo mga kashodi mamaya mga kashodi, mag-swimming po sila dyan. At dito nga mga kashodi, nakita ko silang namumulot na yan guys. At kaya tiningnan ko kung ano yung kinakain nila, kung ano yung pinupulot nila. Kay sihi man pala yan guys. Ayan guys, so yan sihi na yan guys, ay inuulam talaga yan. Masarap yan siya gataan, pwede rin mo siya sabawan, lagyan mo malunggay, masarap yan higop sa sabaw.
Hindi.
At napakadaming benefits yan sa katawan guys.
Doon mo lang talaga sa ilalim dito. Lang yan.
Ayan, pag nagsinigop mo yan, magkakaroon ka ng forever. Ayan no. Oy, napakaangas, di ba?
Hindi, dyan sa ano, sa ilalim dyan, sa ano, sa gitna.
Isang higop mo lang, may forever ka na. Oh, napakaangas talaga ng rock formation guys.
Oo, kasi doon.
Oh. Nakikita nyo naman, napakalinaw ng tubig.
Kailangan sa taas. Para yung makita.
Di kagaya ng pagmamahal niya, napakalabo na guys.
Uy, ma'am, dandahan ka dyan, ha, madulas yan.
Ayan nga, oh, eh, napakaangas ba? Kaya kayo, ano pang inaantay nyo? Punta na kayo rito mga idol. Mga hindi pa nakakaligo dito sa Death Pool at Rock Formation, Lamao Cave, inanyayahan ko po kayo. Pag ito, ang month na to hanggang August yan. Pag pumunta kayo rito, hindi kayo mapapahiya. Talagang makakaligo kayo dyan. Ano ayan, ano pa yung inaantay nyo mga idol, mga kashodi?
At ayan.
Mag-P M na kayo kung gusto nyo pong magpa-tour guide po sa akin. Kung wala pa kayong nakikitang tourguide at mag-handle po dito sa inyo sa bayan ng Dingalan, ako na po bahala po sa inyo. Alagaan ko po kayo na parang pamilya ko mga idol. Ayun nga mga kashodi, panoorin nyo po, maliligo na po sila at tuturuan ko po sila mag-swimming dyan yung iba. At gusto rin po ng iba na mag-swimming po, may dala akong goggles kaya ipapahiram ko muna sa kanila para ma-experience po nila sa ilalim ng dagat mga idol. Ayan nga, oh, napakalinis ng ano, napakalinis ng tubig ko. Grabe. Oh, grabe talaga ba? Oh, yes, perfect na perfect to guys. So panoorin nyo na lang po kung paano sila mag-swimming. Talagang swimmer din pala tong mga guest ko na to. Akala ko hindi marunong mag-swimming. Mas magaling pa yata sa akin to sumisid.
Hindi, college.
At ayan nga, hindi na nagpapigil. Talaga sisisid na talaga sila. Hala, oh, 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 oh. Ay, grabe talaga. Oh, ang galing talaga niya sumisid. Siguro, murami siguro sa probinsya nila. So ayun nga guys, yung kapagkwentuhan ko yan, yung guest na yan talagang probinsya daw talaga nila, taga sumisid talaga siya, taga-area ng lambat siya daw, taga, taga ano, taga-area ng lambat, kaya marunong talaga siya sumisid. Gusto pa talaga bumalik niya, oh. Kaya tinuruan ko talaga siya bumalik na, bumalik ka sir, para ano talaga, para ma-experience mo talaga sir, para ma-enjoy mo ba yung pagpunta ba dito sa Dingalan Aurora ba.
Yan, para sulit ang bayad mo sir. Sige lang, enjoy mo lang. Ang dami ring isda guys. Nakikita nyo guys, ang pangalan ng isda na yan, tiger fish. Ano po? Kasi mukha siyang tigre. Ayun nga. So ayun nga, isa-isa na silang sumiswimming dito. Uy, grabe oh. Sino siya ka dyan? Oh, oh, sino ka dyan? Ay, napakaangas men. Parang sirena. Ay, umisa pa talaga siya. Uy, grabe. Oh, tinan mo, parang sirena nga. Ay, napakagaling, napakaangas naman pala talaga. <laughs> Oh my God. At ayan nga guys, nakikita nyo naman guys, oh. Gaano ko kasarap. Mm, pati ako kinakain ng isda. Oh, buti pa yung isda kinakain ako. Ayan oh, tingnan niyo mga guys, oh. Ayan oh. Uy, talagang gusto niya akong kainin. Oh, grabe naman yun, napakaangas. Sabi ng isda, ang sarap-sarap mo, gusto kitang kainin. Oh my God. Oh, hala. Bakit naman ganyan? Napakaangas naman talaga ng isda na yan. Anong kulay kaya ng, ano kaya yung isda na yan guys? Comment nyo nga guys kung anong klaseng isda yan, oh. Kulay blue siya. Ayun, oh, makikita nyo naman guys, oh. Talagang umaano talaga siya. Gusto niya akong kainin talaga, oh. Hmm, grabe. Oh, ang sarap-sarap ko daw. Grabe naman niya. Ay, for the go. Ala, <laughs> ah, ala. Ayaw pa talaga tumigil ng isda, oh. Ala, oh. Naamoy talaga ako guys. Hindi. Promise talaga, tinutuka talaga niya ako. Hindi ko alam kung bakit. Oh, ayan nga guys. Ayan pa yung isang ano natin. Guest natin na nag-swimmerot din. Mm. Oh, sige lang, sige lang. Oh, sige, larga, larga, larga. Okay, kaya ba? Oy, napakaangas naman talaga ni ma'am. Oy, grabe, oh, naka-smile pa talaga si ma'am. Gusto nila mag-floating talaga, oh. So, ayun nga guys, nakikita nyo naman guys, enjoy na enjoy yung ating mga guys, mga idol. Ayan, sa mga wala pang tourguide dito sa bayan ng Dingalan na gusto nyo pong pumunta po rito, ayan, pwede nyo po akong i-P M. Ayan, subukan nyo po ako na maging tourguide po ninyo mga idol. Ayan, baka hindi ka marunong lumangoy. Ayan, pwede rin akong mag-assist sa'yo. Turuan kita maglangoy dito kasi basic lang naman kasi dito dahil medyo mababaw lang at medyo malapit lang. Kahit hindi ka marunong lumangoy, pag uwi mo, matututo kang lumangoy mga idol. Ayun nga mga kashodi, maraming salamat po sa patuloy ng suporta sa aking channel. Huwag po natin kalimutan na mag-follow, like, and share guys. Kita-kits po sa next vlog po natin. Maraming salamat.